May kumatok sa pinto ko. Normal na Martes ng hapon lang ang naisip ko, pero hindi nawala ang lalaking nakatayo doon. Hindi siya naghahanap ng kaibigan. Nandoon siya para sa aking blangkong taong gulang na anak na babae at wala siyang ideya na alam ko ang lahat. I need you to understand something. Hindi ako masamang magulang, busy kami ng asawa ko. Tatlong bata, dalawang trabaho, walang katapusang gulo. Tulad ng ibang magulang, minsan kinukuha ko ang telepono para makakuha ng limang minutong katahimikan. Gustong-gusto ng anak ko ang larong ito na may maliliit na avatar at virtual na alagang hayop. Mukha itong harmless. Nagtayo sila ng mga bahay sabay na nagtawanan. Mukhang ligtas. Nagkaroon kami ng rules. Walang social media. Bawal magbigay ng mga pangalan or address. Tiningnan ko ang history ng pag-browse niya. Akala ko ako ang nasa ibabaw nito. Ang hindi ko napagtanto ay ang panganib ay wala sa isang website na maaari kong i-block. Nasa loob mismo ng laro, nakatago sa chat. Nagsimula ito sa maliit. Naging protective siya sa phone ko. Itatago niya ang screen nang pumasok ako. Siya ay moody, distracted. Bumaba ang grades niya. The moment that shook me, I overheard her using a phrase, too adult, too flirtatious, while talking to a friend. Nang tanungin ko, sinabi niya na ito ay isang biro lamang mula sa laro. Ngunit binigay siya ng kanyang mga mata. Nagkaroon ng takot at ang aking bituka ay sumisigaw na may mali. Nang gabing iyon, pagkatapos niyang matulog, binuksan ko ang laro at bumaba sa butas ng kuneho. Ang mga log ng chat ay inilibing sa mga menu, ngunit nang matagpuan ko ang mga ito, bumaba ang aking tiyan. Hindi bata ang kausap niya. Ito ay isang matanda. Tinawag niya ang kanyang sarili na Game Master dalawampu't dalawa. Sinabi niya na siya ay labinlima, ngunit ang kanyang mga salita, sila ay masyadong kalkulado, masyadong manipulative. Ang pag-aayos ay aklat aralin. Una, pinaramdam niya sa kanya na espesyal siya, tumulong sa laro, nagbibigay ng mga regalo. Then he shared his feelings, told her na siya lang ang nakakaintindi sa kanya. Pinaniwala niya itong sikreto ang kanilang pagsasama. Pagkatapos ay dumating ang mga personal na tanong. Mag-isa ka ba sa bahay? Sinusuri ba ng iyong mga magulang ang iyong telepono? Dahan-dahan niyang nilipat sa private messages ang mga chat. At doon na natanggal ang maskara. Sinabi niya sa aking anak na babae, ang aking blangkong taong gulang, na siya ay umiibig sa kanya. Humingi siya ng mga larawan. Sa una, selfie lang. Tapos mga outfit, tapos higit pa. Nang mag-alinlangan siya, na guilty siya. Kung mahal mo ako, patunayan mo. Nang lumaban siya, nagbanta siyang titigil sa pakikipag-usap, isang tunay na manipulasyon para sa batang naghahangad ng pagpapatunay. Pagkatapos ang huling hakbang, makipagkita ng personal, sinabi niyang pupunta siya sa aming bayan.
Gumawa sila ng mga plano para sa susunod na linggo. Pero nakita ko ang huling mensahe. Hindi ako makapaghintay. Pupunta ako bukas ng hapon. Humanda ka kapag kumatok ako. Bukas. Ngayong araw iyon. And then narinig ko ang katok sa pinto. Ang aking anak na babae ay hindi mapakali, pacing, sulyap sa mga bintana. Alam niyang darating siya. Akala niya nasa trabaho ako, pero nanatili ako sa bahay noong araw na yon. Binuksan ko ang pinto at nandoon siya. Hindi siya mukhang halimaw, isang lalaki lang nasa late fifties, gray na buhok, polo shirt. Siya ay maaaring maging ama ng sino man. Hi, nauutal niyang sabi. Nandito ba si Michael? Tiningnan ko siya ng patay sa mata. Wala kaming Mike dito. Ang aking anak na babae ay labing lima at hindi ka naririto para sa isang kaibigan. Ikaw ay isang mandaragit. Nawala ang kulay sa mukha niya. Sinubukan niyang mag-backpedal, ngunit nasa kamay ko na ang aking telepono, nagdi-dial sa siyam siyam isa. Sinabi ko sa kanya na ang mga kamera ay may kanyang mukha, kanyang kotse, kanyang plaka. Nagpanik siya, tumakbo papunta sa kotse niya at umalis. Ngunit nasa pulis na ang lahat ng kailangan nila. Dumating ang mga pulis. I gave them screenshots, doorbell footage, everything. The hardest part was sitting with my daughter, showing her the man's photo, and asking, "Is this who you talked to?" She broke down. Inamin niya na akala niya ay isang labing limang taong gulang na lalaki. Pinaramdam niya sa kanya na espesyal siya. Siya ay nahihiya, natatakot, nalilito. I realized then hindi siya reckless. Siya ay inayos, manipulahin ng isang taong alam kung paano manghuli ng mga bata. I'm telling you this story not for sympathy, but as a warning. Ang mga mandaragit ay hindi lamang nagtatago sa makulimlim na mga website. Nasa loob sila ng mga larong gusto ng ating mga anak. Sa mga chatroom, sa mga console, sa mga telepono, makipag-usap sa iyong mga anak, makipaglaro sa kanila, alamin ang mga app, gumamit ng mga kontrol ng magulang, panatilihin ang mga device sa mga karaniwang espasyo, ngunit ang pinakamahalaga ay tiyaking alam nila na maaari silang lumapit sa iyo nang walang takot kung may nararamdamang mali. Ang mga palatandaan ay naroroon. Palihim, pagbabago ng mood, pagkahumaling sa isang bagong online na kaibigan. Huwag mo sana silang pansinin dahil kung ito ay maaaring mangyari sa aking pamilya, ito ay maaaring mangyari sa iyo. Ibahagi ang video na ito. Ibahagi ito sa mga magulang na kilala mo. Maaring ito ang pagkakaiba ng kaligtasan at isang mandaragit sa iyong pintuan. Mag-like at mag-subscribe para sa higit pang totoong kwento sa channel na ito.